Good morning guys, panibagong araw, panibagong vlog. Yan, ito yung ayusin natin. Papalitan natin ng puti. Kasi yung kabila puti na. Sagwa. Yan o, puti. Kasi dito area na to, mga puti nakalagay. Kaya ikaw dilaw, obligado tanggalin yung dilaw na yan. Kasi yung sa taas puti eh kasi yan, puti. Pero dating dilaw yan. Yan, dating dilaw din yan. Ngayon, meron na akong dalawang puti. Ito, magiging puti na rin. Yan guys. Ito yung pamalit natin guys. Nagtataka ako, bakit may basag dun sa may lagayan? Hindi ko naman alam na nahulog ba to. Yan o, may crack. Matalas. Ito, piso na lang to para mag 400 ang isa. Maliit lang pero ano, mahal. Uy, babasagin mo na naman, Rickman. Ano kasi ito eh, yung ano, mabasagin. Puti. 399 pesos each. Yeah. Ito yun. Ito yun, ano, kamukha niya. Yan o. Landlight ang brand. Ito pa rin yung mga ginagamit ko. Yung iba lang dilaw. Kaya yung area na to, puti. Yan, gusto ni Bossing. Puti naman. Minsan gusto niya warm na kakalito. Yun o. Kaya may area na lang na puti. May area din na dilaw. Kasi ang original dito ay dilaw. Inaipalit doon sa taas yung pinakatuktok ay puti. Di. Panindigan na puti. Itong area na to. Yan, dalawa. Ito yung pamalit natin guys. Yan. Ito yung papalitan natin guys. Ah, init oh. Saglit lang inom. Sobrang init yung halogen. 12 volts, 50 watts. Yung ipapalit natin ay 5 watts to 25 watts. Yung ipapalit natin, yan, 5W. Ibig sabihin, 5 watts. Equivalent ng Sa halogen 50 watts, yan, 12 volts, sobrang init. Lakas kuryente yan. Kaya dito na tayo sa LED. Pero 220 na. Ito na guys ang ating pamalit. Yan oh. Pogi na. Grabe tagal lumamig oh. Kahit kanina pa. Mainit pa rin oh. Halogen. Yan ay i-install na natin guys. Ay, yan na guys. May puti na tayo na ilagay. Ito na lang yung dilaw. Iyan oh. Puti. Dilaw. Ay, yan na guys. Tapos na. Puro na puti. Puti, puti, puti. Yan, puro puti. Anim. Ayun oh. So, a total of 25 watts na yan lahat. Lima. 30. 30 watts pala kasi anim. Ayusin mo pagkwinta man. Ayan, puro 5 yan. Puro land light. Ito yung mga tinanggal natin. Ito, 220 naman to pero dilaw. Itong isa, 12 volts, dilaw. Ay, yan na guys. Ano, pasilip lang sa inayos natin na ilaw. Palit. Palit lang pala. Pinalitan natin para magtirno. Kasi naubusan ako ng puti. Yung time na yun. Bakit mayroong ano, hindi pareha daw. Ayan, kinumpleto na natin. Puro puti. Yung side na ano. Itong side na to. Ayan. Hanggang dito na lang guys. Pasilip lang. Update sa ano. Wala tayong upload. Thank you for watching. Bye bye.